Ibinahagi ni Pastor Tolentino Rivera ang kanyang testimonya kung paano iningatan at pinrotektahan ng Panginoon ang kanyang pamilya sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Dra. Kit de Guzman. Nakaranas umano ng aksidente ang pamilya ni Pastor noong taong 2011, ngunit kanyang ipinagpasalamat na walang nangyaring masama sa kanyang misis at apat na anak. Samantala, kinailangang operahan si Pastor dahil sa kanyang naging malubhang kalagayan, kahit sinabi ng doktor na 40% lang ang tsansa na siya'y mabuhay.
Sabi pa po ng doktor, kung sakaling ooperahin ako at mabuhay ako, ay marami pong magiging komplikasyon.
Sa kabila ng mga sinabi ng doktor na maaari niyang maging komplikasyon, ay wala umanong naranasan si Pastor at naniniwala siya na ito ay ang himala ng Panginoon. Ayon kay Pastor, nung siya'y naaksidente ay nagtuturo pa lamang siya ng choir sa simbahan. At sa ngayon isa na siyang vocational pastor na nagtatrabaho upang masuportahan ang kanyang pamilya at ang simbahan na kanyang pinaglilingkuran.
Ako po ay nagtatrabaho sa isang government-owned and controlled corporation, isang attached agency ng Department of Agriculture po, ang Philippine Rice Research Institute or PhilRice.
Sa kasalukuyan ay nagtatrabaho umano si Pastor sa Rice Chemistry at Food Science Division kung saan sinusuri niya ang mga kalidad ng palay. Kwento pa ni Pastor, kailangan niya magtrabaho dahil mayroon siyang pinag-aaral na dalawang anak na nasa kolehiyo. Kahit nais na ng kanyang mga kasamahan sa simbahan na siya'y mag full-time pastor. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.